Ito. Ito ang unang gabi ng mga baboy dito sa kulungan ng
Ito yung damo.
kulungan nila. Oh, yan.
Sunday ngayon.
Alauna. Alauna yan. Alauna ng uh, umaga.
Yung ano ko na payong
Ang uh, ano nila.
yung uh,
Ang uh, kanilang uh, pagtutulugan tulugan dyan. Yung uh, uh, ipa.
ng baboy
Kasi doon sa pinanggalingan, ano yun eh, yung uh, konkreto. Eh ngayon dito nalipat kaya ipa. Tapos yung uh, yung uh, gripo. Dahil uh, siyempre excited sila dun sa nipple drinker, bumigay.
naubos na laman ng tangke.
Kaya yung uh, laman ng uh, tangke naubos.
Kaya idinirin ko muna
Mali yung pagkaka-install ko. Dapat pala yan. Yan, yung nipple drinker na yan.
yung nipple drinker.
Dapat pala yan nakalubog sa ano, sa semento.
Kaya
Nung ginagawa ko kasi yung uh, hollow blocks, wala pang ano yung ano, yung uh, wala sa isip ko yung nipple drinker.
bumigay.
Ngayon kung yun sana eh
Ganito pala yung
naisip ko agad nung sana na nailubog na sa ano, sa hollow blocks.
siguro palingan ko nitong uh, tubo.
Bumigay. Eh binisita nung uh,
Bumigay yung ano eh, yung glue. Yung pinaka-glue niya doon bumigay. Siguro yung glue na yun ay matagal na. Hindi maganda pagkakakapit. Ewan ko lang kung uh, pwede yan.
binisita nung aking anak nung ano, siguro pumunta yung bata doon ka lang. Kaya nakita niya rin yung sitwasyon. Sabi nung ano, papa, yung ano, yung uh, yung inuman nila bumigay.
Yan ang sitwasyon nila.
Buti, eh, ganun din kasi dapat talaga repairin yun. Ngayon, i-dinrain ko yung tubig.
Kahapon, kinabit ko na.
May floor drain naman eh.
Trapal yan, trapal.
Yan, yung trapal na yan. Dumating nung hapon, ikinabit ko na rin nung gabi.
Kaya kulang pa
Kaya may trapal dyan. Ngayon dun sa nipple drinker, eh, obligadong uh, repairin yun. Halos eh, inabot ako ng uh, dalawang oras kasi pagpapatuyo.
kaya pumunta rito.
Obserbahan ko pa, tinalian ko lang ng alambre eh. Under observation pa rin yun. Pero pagka, ayaw ko lang pag lumaki. Kasi ginagamit lang nila yung nasa baba. Yung sa itaas, hindi pa nila maabot.
Yung ilaw.
Obserbahan uli yung itaas.
Dikit-dikit.
Pagka yung nagsakihan na sila.
Tsaka open.
Ayan o, sarap ng tulog nila eh. Pero sa lugar dito ngayon malamig kasi nga maulan.
Dito ulit. Mainit. Eh, medyo inverter na kaya.
Kaya yan, ipon-ipon sila.
Yan. Dahan-dahan natin lalagyan ng lomo.
Ipon-ipon sila dyan. Papansin mo pagka mainit yan eh. Hiwa-hiwalay kung matulog. Eh ngayon eh, oh, dikit-dikit sila. Ibig sabihin, maano,
Baka sakaling magawa pa ng
ma malamig.
kasi linggo ngayon.
Kaya sabi ng bayaw ko, pwede mo ikang lagyan ng tubig ng tubig. Lagyan mo ng ilaw. Ayan, nilagyan ko ng ilaw. Kaso yung ilaw yata twenty-five watts lang.
Yan ang sarap ng tulog nila.
Sarap ng tulog nila eh, oh.
Alas tres ng umaga.
Unang gabi nila dito yan. <clears throat>
Sampu pa lang yan.
Ma ano, ma, ano kasi, ma, maulan ngayon eh, maulan. one, uh, one thirty-eight in the morning. Lunes ngayon, Lunes. Bali, padalawang gabi nila ngayon. Padalawang gabi nila ngayon dito. Ayan, excited na ano eh. Kasi nga medyo excited na ano, magbabuyan. Kaya tuwing uh, gabi pinupuntahan. Yan sila ngayon oh. Malamig pa rin ngayon, maano, malamig, ma maulan. Kaya ipon-ipon pa rin sila. Yung uh, nipple drinker na ayos naman. Nagamit na kaninang uh, kaninang umaga. Kasi nung isang gabi nga, kasi linggo-linggo, bumigay. Ayan. At uh, tsaka yung ano, yung uh, dinagdagan ko na rin ng ano, ng uh, tire wire yung mga tubo. Yung mga luluwag, hinigpitan ko na. Ah, sinisipon tuloy. Ayan. Oh. Alauna, alauna na umaga yan. Standby muna dito ng mga kalahating oras. Kasi nga pinagmamasdan ko sila. Ayan o. Oh. Ay, nakakaramdam yung isa. Dito yata ay kasi amo ah.
Yan sila. Halos sa uh, umulan eh, kaya malamig. Tapos yan nga, naka-open pa sila. Inobserba ko. Ngayon, obserba ko pagka mainit. Kasi sabi nila pagka mainit daw yan, andun sila sa wallowing pool. Eh, naobserbahan ko nga nung unang uh, kahap kahapon o nung unang araw, hindi naman sila nag-ano sa wallowing pool. Pero may mga tubig naman, kaso nga lang, ayaw nila. Ngayon, padalawang araw nila dyan, ganun pa rin, obserbahan ko kanina umaga. Hindi sila nag-i-stay doon sa wallowing pool. May tubig naman eh.